Sa kabila ng mabilis na pagbabago sa panahon, may sektor na patuloy na nagbibigay buhay at pag-asa sa ating komunidad. Sa rehiyon ng Bicol, ang dedikasyon at tiyaga ng mga lokal na magsasaka ang nagpapanatili sa sigla ng agrikultura. Panoorin po natin ito.
Ang rehiyon ng Bicol, partikular na ang lungsod ng Naga, ay patuloy na yumayabong sa sektor ng agrikultura. Dahil sa sipag at tiyagang ibinibigay ng ating mga magsasaka, nananatiling buhay at matatag ang agrikultura ng rehiyon. Ngunit sapat ba ang sipag kung walang maayos na daloy ng tubig? Dito pumapasok ang malaking papel ng National Irrigation Administration. Sa kanilang programang libreng irigasyon, hindi na kailangang mangamba mga magsasaka sa babayaring patubig. Mas nakakapag-focus sila sa pagpapalago ng kanilang mga pananim. At dahil sa libreng irigasyon na ito, gumaganda ang ani, mas marami, mas maganda ang kalidad, at mas mataas ang kita ng mga magsasaka. Dahil sa magandang resulta na ito, mas marami ang naiaani at maibebenta sa murang halaga sa programa ng NIA na Kadiwa sa NIA. Dito, dumediretso ang mga produkto sa mga mamimili, tulad ng bigas na mabibili lamang sa halagang 29 hanggang 35 pesos kada kilo.
Bakit mahalaga yung pagkakaroon po ng mga Kadiwa? Paano po kayo natutulungan yan?
Ay, opo, kasi nabibigyan po kami ng pagkakataong ma-promote po at mabenta po ng aming mga produkto. So ito po, isang avenue po ito para po tumaas po ang kita namin at mas makilala pa po ng mga tao yung aming organic products po. Kasi organic po ang aming mga panindang bigas po, sir.
Kumikita naman.
Kumikita po. Kumikitang kumikita po.
Ang Kadiwa sa NIA ay patunay ng tunay na ginhawa para sa mga mamimili at isang malaking tagumpay para sa ating mga magsasaka. Ang irigasyon ay hindi lang simpleng tubig. Ito ay pag-asa. At ang pinakamahalaga, sa bawat murang produktong binibili natin, nakatutulong tayo sa ating mga magigiting na magsasaka, ang siyang nagsisilbing tunay na haligi ng ating agrikultura.